Ito mga master, pag nabuo ito, napakalakas ng battery nito para sa mga motorcycle battery kung mag-upgrade kayo. Marami na naman sa atin order ng mga motorcycle battery mga master. Tatlong piraso itong motorcycle battery na order sa atin. Ayan po yung ating battery. Hindi pa natin na-wiring, hindi pa natin nalagyan ng tabing wire. At ito yung ating mga casing mga master. Bali dalawang 5L at saka isang 4L. So ito yung kanyang BMS mga master. 600 ampere yung kanyang pulse at saka 35 ampere yung kanyang continuous. So itong BMS na to mga master, nakadesign po ito para sa pangmotor na battery. Iba po yung BMS na pang solar battery. Ayan, nakadesign yun doon. Huwag kayong gagamit nung kasi talagang pag nag-start yung motor, matutulog yun at namamatay si BMS. Kaya kung gusto nyo mag-DIY ng motorcycle battery, yung BMS na pang motor mga master, mayroon yun sa Shopee. Search nyo lang mga master. At yun na nga mga master, nailagay na natin yung BMS, na idikit na natin at saka nalagay na rin natin yung mga tabing wire. Ayan, nalagyan na natin ng lead para madali na lang yung paghinang niya mga master. Ayan, ganyan lang yung connection niya mga master. So yung connection ng wire, magsimula lang kayo sa negative wire, tapos sunod-sunod na po yon mga master. Sunod-sunod lang yon. 5 wire lang po yon. Ayan. Tapos dito magsi-series. Ayan, ganyan lang kasimple mga master. Tapos series dito. Ayan. Tapos naman din sa likod. Ayan, dito magsi-series. Tapos ito yung negative papunta ng BMS mga master. Ayan, ito yung wire natin mga master. Ayan. So itong BMS na to may built-in na yan na balancer. B minus ng BMS papunta dito sa negative ng battery at ito yung positive at dito nag-series tayo dalawa at yun yung kanyang output ng negative. At isa lang ng connection yan sila lahat mga master. Ayan. Isa lang ng connection. So dito naman mga master, pinutulan natin ng konti. Ayan, nilagyan natin ng tape para hindi delikado, hindi mag short yung negative. Ayan. Para sakto siya dito mga master, hindi siya tatama. Kailangan sentrong sentro. Ayan, para hindi mag short yung positive at negative. Kailangan safe palagi yung ating battery na binubuo. Siguraduhin nyo bago nyo takpan. Lagyan nyo ng fiberglass tape. Ayan, yung kulay puti na yan na tape mga master. So pag nahinang na natin yung mga wire dyan mga master, lalagyan din natin yan ng tape. Ayan, para sure ball na safe. Ito yung kanyang 4L mga master. So saktong sakto lang talaga siya mga master. Ayan, kailangan sentro. Plus may takip pa naman yan mga master. So ito para naman sa 5L. Ayan. Yung 5L mga master, medyo maluwag siya. Ayan, malalim siya. Kaya safe na safe siya mga master. Ayan. So yung tatamaan dapat ng positive at negative, lagyan natin ng tape. Ayan, at itong isa na to ay 5L din mga master. Ayan, dito din yan. So ito nga pala ay para sa Barako at saka Honda Click. Yung isa naman para sa XRM mga master. Yung 4L. Iwa-wiring na natin yan ngayon mga master. Ito yung wire niya mga master. So yun mga master, na wiring na natin. Ayan yung kanyang connection, positive at negative niya. Okay.
Ayan. At yung mga wire sa bawat battery. Ayan, 5 wire yan mga master. Nagsimula tayo sa negative. Ayan, nagsimula tayo dito sa negative na wire. At pangalawa na wire, ayan dito. Tapos pangatlo, ayan dyan sa gitna. Pang-apat dito sa kabila naman. Ayan, yung puting wire. Panglima dito sa positive mga master. Ganun lang yan kasimple mga master. Ayan, B minus para sa battery at ito yung kanyang output na negative. At dito linagyan natin ng tape mga master para safe. At lalagyan din yan natin ng tape dyan. Ayan, magkabilaan yan dyan para safe na safe. Ito yung gamit nating tape, fiberglass tape. Ayan, nabibili po yan sa Lazada. Search nyo lang mga master. So bali lahat na wiring na natin mga master. Yung kulang na lang dyan yung wiring ng takip mga master. At ilalagay na natin yan sa loob. So tara, i-wiring na natin. At so yun mga master, sa wakas na wiring na natin, nahinang na natin sa takip yung positive at negative. At syempre nalagyan na natin yan sa loob ng stick glue at para hindi siya gumalaw mga master. Ayan. At saka nilagyan natin magkabila ng foam para hindi siya talaga gumalaw. So napakasulit na nito mga master, napakalakas nitong battery na to dahil life over battery 30 to 700 mga master. Yung brand ng battery natin ay LD Green Battery ha, true rated, brand new cells mga master. So, tatakpan na lang to at ididikit. Hanggang dito na lang ating video mga master. Kung may natutunan kayo sa video ito, paki-like and share.